Au! Mga batang matitigas ang ulo! Papunta na ako sa inyo! Kukunin ko kayo! Nanguha ako ng batang palaging may hawak na cellphone! Mahilig din kasi ako sa cellphone at gadget! Tatabihan kita para may kasama ka sa paglalaro! Dahil sa pagsiselfone mo, namumula na yung mga mata mo! Tingnan mo ang itsura mo! Malapit na tayong maging magkamukha! <laughs> Total! Gusto mo maging magkamukha tayo? Isasama na lang kita sa bahay ko! Doon maraming cellphone! Hindi tayo matutulog! Maglalaro lang tayo palagi! Gusto mo ng ganon? Ah! Papunta na ako, bata! Wait for me! Ah! <laughs> Matulog ka na! Kukunin na kita, bata! Huwag matigas ang ulo! Ah!